Kung gusto mo na palagi ka niyang iisipin sa lahat ng oras, kahit anong busy niya, ay ikaw palagi ang magiging laman ng isip niya. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka ng kaunting asin, ilagay ito sa palad mo at pagkatapos ilapit ang palad mo sa bunganga mo. Pakaisipin mo siya ng mabuti, dapat wala kang ibang iniisip kundi siya lamang. At pagkatapos ay ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ako lamang ang pakakaisipin mo sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwede mo nang itapon ang asin at hayaan mo lamang ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lang ito na mabura ng kusa. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual. Gawin ito isang beses sa isang araw. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At paniguradong ito ay makakatulong para palagi ka niyang iisipin sa lahat ng oras, kahit anong gawin niya at kahit ano pa kabisi ang partner mo, ay ikaw palagi ang magiging laman ng isipan niya. At kung gusto mo, pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin na pagsabayin sa isang araw, ay wala pong problema as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.